Yan. Night vision. Kaya gamitin natin. Una naman kay, kuan, night vision yung gamit. Una ba una? Yan, maliwanag pala pag night vision gamit. Maliwanag. Yan, dito kami pupunta pag gusto na pumunta sa bundok na to. O, di ba? Night vision gamit. Medyo madilim kasi kaya night vision gamit ko. May aso? May iro gausig. Nasa baba siguro yan. Ayun oh. Walang may-ari sa'yo? Oh, nasaan yung amo mo? Bay, ah, bay, oh. Ang ganda pa naman, bay. Oh. Saan ang amo mo? Eh, saan ang amo mo? Eh. Oh. Oh. Nagugutom ka siguro, ano? Naku, walang pagkain. Eh, sa sunod na lang, babalikan ka namin, ha? Sunod na lang. Susunod na lang, aray ko. <laughs> Sa sunod na lang, balikan ka ng pagkain. Kawawa ka naman. Hindi ka pwede dun. Yan ka lang, ha? Yan. Balik lang kami, balik lang kami sa sunod, ha? Balik lang kami. Maamo pala, bay. Maamo. Ganda pa naman aso, no? Sino kayang may-ari niyan? <laughs> Ayaw mo ng aso to?
Iya,
Dikit yan.
Dikit.
Sayang. Dito ka lang. Uy, namukuyog na may noon.
Alis na kami.
Ang asawa ko, damo nito.
Sayang ito ah. Balik. Ya, mukuyog man ka ni bay. Di pwede dito. Bye-bye. Bye-bye. Di na mo.
May kasama siya?
Wala. Ito, bumalik na. Ayan guys, nandito kami sa taas, sa tuktok ng bundok. Ayan, liwanag, oh. Bundok na puro bato. Walang kahoy. Guys, maganda sa tingnan dito sa taas, pag lalo pag gabi. Maganda tingnan. Maganda tingnan yung mga ilaw sa malayo. Sayang yung aso. Ganda sana yung balahibo.